Test the waters, oh, it's hot. I think we're getting close.
Maselan niya sir.
Good morning! Yan, pinagbablog tayo ni Kananay. So magbablog tayo kahit konting shoot lang para sa ating fishingadventure. Na sa wakas, nakatagpo kami ng spot na maganda-ganda kasi nakakailan na si Kananay. So ako nakakaisang biyana.
Pero kung saan ito?
Malapit lang to. Hindi kayo masyado nang lalayo. Pakita ko yung lugar ah. Hulaan nyo na lang. Ay, tinangay ni pamingwit ko! Ayan siya, dito siya, dito siya. Ayan, may bangka. Tapos ay si Kananay. Pero di namin pakikita yung daan. <laughs>
Kasi babalikan pa namin ito bukas.
Bahala kayo maligaw. <laughs>
Hindi natin ituturo kasi nga babalikan pa namin ito bukas. Ano kayo? Pagka kayo may nakikita ang spot, hindi nyo nga tinuturo sa amin eh.
Tsaka ano, upload pa namin to sa isang linggo. Pagbalik <laughs> nyo, wala nang isda. Ubus na namin. <laughs>
Pagka sila kasi yung merong spot, hindi ka man ituturo. Pagka ikaw tinuturo mo. Tapos pag sila, tuturo ka dun. Hanapin mo kung saan dun.
Ang ganda ng lugar, oh. Thank you, thank you sa sponsor ng ating cellphone. Ang ganda ng shoot, oh. Ang ganda ng kalangitan. Shoot ko lang talaga yung mga ibon. Nandadakit sila ng mga isda. Bigla silang babagsak na parang patay na. Bogs! Wala na, lumayas na. Hindi ko na na-video. Yun, ay, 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 di ko nakita.
Ayun na! Nakakuha na siya ng isda.
Nakakuha siya, ang galing. Na-shoot kaya? Kinakagatan kasi dito, dito ako nakatutok eh. Natagpuan ko naman yata yung mga liwalo rin eh.
Yun, ay, uy. Wala ko naman, malaki.
Ayun. Asa na?
Pero,
Ayan, si Kananay, may huli. Nakakarami na si Kananay, may pangulam na ako, isang biyat sa liwalo. Mga ano pa, mga kakaibang isda pa yung nahuli ko.
mga itinatapon lang ng mga.
Mamaya ano nahuli ko dito, janitor. Oh, wala, naubos niya na yung bulate.
Tatamaan niya ngayon. Ano, huli pa mo yung vlog. Tatamaan niya ngayon. Di alam niya, 30 yung tama niya. Ay, hindi. Sabi nung... Ayun, Ses!
Uy, uy, uy!
Uy, that's big! Tayo, Ses! Tayo! Ses! Bitawan mo yung kamay mo! Akong bahalang mag-shoot. Sige, sige. Sige, sige.
Malaki daw, malaki daw.
Malaki yan!
Maliit lang. Maliit lang.
Wala na.
Ay, salba mo! Ano pa gusto mo dyan? Wow, ang ganda naman ng camera ng kapatid ko. Wow, ayaw niya pa yan. Oh, diba? This is actually ang kanyang kaon. Wah! Hindi ka naka-play!
Ayan. Oh.
Ngayon ko palang ipe-play, oh!
Naka-play. Try mo.
Hindi ka nag-play!
Puntahan mo.
Kailangan talaga sharp yung mata mo pagka
Wow. Huli siya.
Oh, yeah.
At ito ang problema natin. Sabit. Puro sabit.
Diba? Pag ako lang nagtapos,
Yan. Yan na naman yung bangka. Yan.
ay, huwag kang umikot!
Bakit?
Umikot ka doon sa akin. Ay!
Ay, nakawala.
Iwag. Huli.
Huli. Small fish. Ganda ng cellphone. Liit lang. Joink. Three finger. Uy, mga anak. Isda na naman ulam natin.
Visit na kananay na yan kasi inaya na naman si nanay eh. <laughs>
<laughs> Ay, namingwit ka na naman. Sabi niya, bakit? Isda na naman ulam natin. Kinagatan na to eh. Hindi ko lang na ano eh.
Huli.
Hindi. Sinisid, sinisid, sinisid. Sinisid pa ilalim. O, di ba? <laughs> One finger.
Only one.
Kaya pala sinisisid siya. Ako pa naman makaka-fish na tayo, big fish. Yan, meron tayong huli. Medyo malaki-laki na. Medyo nasa malayo pala sila, wala sa gilid. Pwede na to kahit ganito lang. Pang-ulam na. Uhuy.
Dami makananay sa kanan eh.
Yan. May isa na naman tayong huli, oh. Kay ko lang, sinasalubong nila yung ano, yung ating pain. So, meron tayong sagabal dito. Ayan, parating, oh. Punta dito sa lugar ko. Ang laki nito, kananay!
Ayan.
Ang laking kalat.
Mga Prince Charming mo yan.
O, di ba? Ayan. Ayan din. Chamba lang tayo, meron pala.
Mahiwagang black box. Ba, nakakarami na.
Tignan mo, low battery na lang.
Kaya magpakamatay ang
Ay, naubos na yung bulate. Yan, mag-outro na po tayo. Magandang, magandang, magandang hapon na po. At kami talaga nagmaghapon ni Kananay dito dahil ngayon lang kami nakahanap ng magandang spot. Kahit napapakawalan namin yung isda, maligaya na kami. <laughs>
Kahit bugbog na bugbog na kami sa hangin at nakailang lusong na kami sa paglilinis ng aming spot.
Ay. Ayan, shout out kay Sis Diane Garces. Hello.
Merry Christmas and a Happy New Year.
Kay Mami Ami G. At kay Sir Albert Maningki. Ay, Sir, ano po ba kasi pangalan ng isa kong followers na yun? Kalimutan ko tuloy. Kakat ko na lang yun. Wala na isda. Ayan, shout out po kay Mami Alodia. Merry Christmas and Happy New Year. Salamat po sa lahat ng nakiramay sa Family Quiroz. Thank you po. Thank you for watching. God bless po. Bye-bye.
Sa akin di pwede yung bubulong-bulong. Papangat.
Yan, uwian na po kami. Ito po ang huli natin. Yan. Medyo may labilab kaysa sa stock file.
Next flex na tayo ng huli.
At ito ang kay kananay. Wow! Ang dami oh. May isa palang big fish si kananay oh. Five finger.
Ayan.
Oh. Pwede na.
Yes!
Bye guys. At yung isa kong huli doon nagtatatalon pa. Hindi pa siya nakakasurvive.
Siguro, nasa ano to? Kung malalaki to, siguro nasa 5 kilo na yun, no?
<laughs> Wala nang pain.
Pero kumakagat pa rin po. Wala yung ano na rin.
Oo nga, natanggal no. Kulay blue yun no.
Meron pa dito. Don't you worry.
Uwian na. Pwede na oh. Tran.
Ay, doon pala sa kabilang bag.
Naiinggit na naman si Boss Noy nito. Gusto na naman mamingwit niya naman. Mag-day off ka, Boss Noy. Mingwit tayo.
Eh, maalat ka. Maalat kang kasama. <laughs>
Lagot ka, <laughs> kananay.
Ay, sumasama.
<laughs>
Maalat kang kasama. Kahit saan.
I-upload ko yan.
Talaga, maalat kang kasama. Hindi pa kita nakasama na humuli tayo ng maganda.
<laughs>